別にあてなどあるわけないが、南へ南へはやとか、ブエノスを出てはやとか。
Ay, 10 araw na ang lumipas nung umalis tayo sa Buenos Aires.
10 araw na lang to. Konti na lang, darating na tayo sa Bahia Blanca.
Oo, 10 araw pa tayong maglalakbay. Ganon katagal tayo dito sa Pampas na walang ibang nakikita kundi ang likod ng kabayong ito. Para na ako masisiraan ng bait nito.
Bakit wala tayong nadadaan ng mga puno, Uncle Pipino? Ganito hanggang makarating tayo sa Bahia Blanca?
Oo, mukha kang ganito lang, Marco. May nagsabi sa akin, meron daw dalawang bundok bago tayo makarating sa Bahia Blanca.
Aakyatin natin yun?
Hindi. Sa baba ng bundok tayo dadaan.
May mga puno ba dun sa bundok?
Wala. Sabi nila, kalbo daw ang mga bundok.
南へ南へはやとか、ブエノスを出てはやとか。
Alam mo, Marco, umaasa ako may madadaanan tayong malaking rancho tulad ng sa Balbosa para kumita tayo. Ah, nauubusan na tayo ng swerte nitong nagdaang mga araw.
Konti lang ang nayon dito at hindi gaanong malaki.
Ha? Bilis!
Julieta, tahan na. Papa, bagalan niyo nga ang pagpapatakbo.
Kung pwede lang, yan ang gagawin ko. Kaso kailangan natin magmadali. Dapat makalayo tayo bago pa lumubog ang araw.
Mukhang nahihirapan na si Julieta. Hindi niya kinakaya ang mahabang paglalakbay natin.
Marco, iabot mo yung takure.
Papa, huminto tayo. Si Julieta kasi.
Nagpahinga na tayo ng tanghali, di ba?
Baka naman nauuhaw si Julieta.
Papa, pwedeng pahingi ng tubig?
Wala na kayong ginawa kundi magreklamo. Puro na lang kayo. Wow! Wow!
Oh, Fiorina!
Ang tubig natin, ubos na.
Ayos ka lang ba, Fiorina?
Ate,
Bakit? Konti na lang.
May bote pa tayo ng tubig, hindi ba?
naubos na kaninang tanghali. Tubig, tubig.
Sige, paiinumin kita. Sandali. Dahan-dahan ka sa pag-inom.
Ate, hindi maganda ang pakiramdam ni Julieta.
Meron siyang lagnat.
Ha? Lagnat?
Di ba?
Mainit nga siya.
Papa, itigil mo muna ang karwahe.
Ano ba to?
Uncle Pepino, matatanggal na ang gulong!
Ano? Wow! Nako, malaki ang sira dito. Hindi tinignang mabuti ng panday ang bahaging ito.
Masyado kasing mabilis ang takbo.
Hindi sa ganon. Alam ko kung paano ito aayusin. Kailangan lang masikipan.
Papa, mukhang mataas ang lagnat ni Julieta.
Lagnat? Ha? Kahit na may lagnat siya, ganun pa rin. Asikasuhin na natin to. Aayusin natin ang gulong. Marco, tulungan mo ako.
Opo!
Kumuha ka ng kumot. Kailangan magpahinga ni Julieta.
Ilagay mo yan sa gilid. Ayan. Ikaw ang magtanggal ng gulong habang binubuhat ko to. Handa ka na! Fiorina! Tulungan mo kami! Humanda ka, Fiorina! Sige! Angat! Tanggalin mo na, Marco!
Hindi ko kaya! Nang ako lang mag-isa!
Kaya ko na ito! Tulungan mo siya, Fiorina! Ay, hindi na ito po pwede. Isang napakalaking pagkakamali ko ang hindi napapalitan nito ng bagong ehe.
Uncle, hindi ba kayang ayusin?
Pupwede pa na ba nito? Sige, ibabalik na natin ang gulong at sana makarating tayo sa susunod na bayan. Sige na, ibalik na natin. Handa na kayo? Sige! Fiorina! Concetta! Humanda na kayo! Ngayon na!
Marco! Fiorina, ibalik niyo na!
Bumaba ulit! Bilis!
Dalian niyo na! Malaki na ang problema natin ngayon. Wala tayong magagawa kundi maghintay sa dadaan dito.
Wala nang tubig. Maghintay ka lang muna, Julieta.
Uncle Pepino, subukan natin ulit.
Bali wala. Hindi na natin talaga magagawa.
Kailangan natin ng tubig, Papa. Gumawa tayo ng paraan para makakuha ng tubig. Mataas ang lagnat ni Julieta. Kailangan siyang punasan.
Huwag mo nga painitin ang ulo ko. Ano sa tingin mo magagawa ko? Hindi ba? Doble na nga ang dami ng tubig na dinala natin.
Pero sinayang mo kasi ang tubig natin.
Ano? Sinisisi mo sa akin ang lahat? Ano ka ba naman, Concetta?
Hindi. Ayusin niyo na ang sasakyan. Hindi pwedeng hayaan ganito si Julieta.
Alam ko, gumawa na kami ng paraan pero baliwala rin.
Hindi ba ang sabi mo? Alam mo kung paano ayusin ang gulong?
Marunong ako. Kung hindi mo pinilit na pumunta sa Bahia Blanca, wala sana problema.
Papa!
Mas alam ko kaysa sa'yo kung gaano kahirap ang maglakbay ng 20 araw sakay lang ng umaalog na karwahe. Pero wala tayong ibang pagpipilian kundi maghintay dito.
Hindi pwedeng magtagal dito.
Concetta, akala mo ba wala akong pakialam kay Julieta? Nag-aalala rin ako. Nag-iisip ako ng paraan kung paano makakakuha ng tubig para sa kanya. Pero wala na tayong magagawa. Maliban sa maghintay sa ngayon. Sana naman maintindihan mo ako. Ay, lumalamig na dito. Gagawa ako ng siga.
Papa, hahanap ako ng tubig.
Fiorina!
Halika, Concetta. Lumapit kayo dito sa siga.
Pasensya ka na, Papa.
Wala yon. Huwag mo nang intindihin.
Nag-alala kasi ako sa kapakanan ni Julieta.
Tapos na ang nangyari. Sana bago lumubog ang araw, may mga dumaang naglalakbay dito.
Fiorina, may lawa doon!
Salamat!
Huh?
Ay, tahan na, tahan na, Julieta. Huwag ka nang umiyak. Sandali lang. May daraan dito na may dalang tubig. Igagawa kita ng masarap na sopas. Okay lang ba? Hindi ba mabait kang bata? Ay, tahan na, tahan na anak. Huwag ka nang umiyak.
Marco, Fiorina! Meron bang tubig?
Ay, tama na, tama na, tama na.
Papa, ako na.
Ah. Ah?
Ate, umuulan doon!
Oo nga!
Oo.
Umuulan! Umuulan doon!
Tama, umuulan!
<laughs> Sinagot tayo ng langit! Kunin niyo lalagyanan! Bilis!
Meron na!
Doon! Akin ang iba pa! Oo!
Tingnan niyo yun! May tao, Uncle Pepino!
Hulog na naman ang langit para sa atin!
Papa, dalian mo!
Akong bahala!
Bilisan mo, Uncle Pepino!
Ha? Hoy! Hoy! Tigil! Tigil! Huminto ka! Hintayin mo ako! Hoy! Tigil!
Marco, papalayo ng papalayo yung tao!
Oy, Manong! Sandali lang!
Sandali! Pakiusap! Sandali lang! Habulin mo!
Papa!
Nakakalungkot.
Marco!
Sorry.
Marco, sumilong ka dito. Ikaw rin, Papa.
Dumidilim na. Bale wala akong maghihintay pa tayo. Subukan natin ulit ayusin ang gulong. Kung hindi, mamamatay tayo sa lamig.
Papa!
Halika na, subukan na natin.
Sige, magagawa natin.
Tama ka, Papa.
Para mabuhay, ibigay niyo na ang todong lakas niyo.
Oo!
Buhat!
Huh?
Bilis na!
Ibaba mo ng konti, Uncle Pepino!
Ah, ibaba!
Ayan, ngayon na! Tapos na! Nagawa nga natin!
Sige, pumasok na kayo sa loob at magpatuyo na kayo ng katawan. Mag-ingat kayo para hindi magkasakit. Gumamit kayo ng balabal. Lumalamig na dahil wala ng araw. Hindi dapat kayo magkasipon. Aalis na tayo!
Ayos na kayong lahat.
Mukhang ayos naman po ang gulong.
Hindi yun yung tinutukoy ko. Nilalamig ba kayo?
Medyo...
Ingatan niyo ang sarili niyo.
Marco!
Huwag ka mag-alala. Ayos lang ako.
Sa Julieta ba?
Tulog na. Mas maayos na kesa kanina.
Mabuti naman.
Papa, Marco, papalitan ko muna kayo.
Huwag ka magpatawa! Makakahanap din tayo ng simpleng matitiran dito. Kahit na malabong makakita tayo ng maliit na bayan, maghihintay lang kayo. May masisilungan tayo.
Marco, mabuti pa pumasok ka muna dito.
Ate, ayos lang ako.
Pumasok ka, Marco. Sundin mo ang utos ko.
Marco!
Aray ko po! Ha?
Papa, ayos ka lang?
Uncle Pepino!
Mabait yan. May liwanag doon.
Ha? Liwanag?
Nasaan?
Baka kubo. Baka may nakatira doon.
Ha?
May nyebe!
Wala naman siguro magnanakaw na karwahe natin, no?
Wala naman sigurong lalabas sa ganito kalamig na panahon.
Kaya malamig. May niyebe. Alam ko na, kumanta na lang tayo para sumaya at uminit ang pakiramdam.
さあさめんこいばんびの一座のお出ましさ、息つく暇ない名場面、その名も高きペッピーノ、セニョーラセニョーラ、おはようさん。お題は見てのおかえりさ。息つく暇ない
Ah. Kayo ba ang narinig ko kumakanta? Kayo ba'y ang mga mensahero na nanggaling mula sa langit?
Maaari niyo po ba kaming tulungan? Inabutan kami ng pagbagsak ng nyebe. Papunta kami sa Bahia Blanca.
May lugar ba kayo para makasilong ang kabayo?
Hindi na ako ganong nilalamig.
Senyor, maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin dito.
Malaki ang naitulong niyo sa amin. Nung tumakbo ang kabayo, nawala na ako ng pag-asa. Si Julieta, mabutit na wala nang mataas na lagnat niya.
Salamat, Senyor. Malaki ang utang namin sa iyo. Siguro kung hindi ka namin nakita, malamang nanigas na kami ngayon dahil sa sobrang lamig ng hangin at niebe.
Wala yun. Bukas ay wala na ang niebe. Matutunaw na sa pagsikat ng araw.
Ah, mabuti!
Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala sa ikinwento ninyo nang makita ko kayo kanina. Ang pakiramdam ko talaga para kayo mga sugo na nagmula sa langit na ipinadala sa akin dito. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang damit at na mahiwagang kahon na tumutugtog.
<laughs> Mahiwagang kahon ang tawag mo dyan.
Tama na, Julieta!
Lolo Carlos, tumutugtog ka ng gitara?
Ang gaucho na katulad ko ay walang ibang kaibigan kundi ang gitara maliban sa kabayo at mga baka. Halos kasing tanda ko na ang gitara. Buong buhay ko nang kasama yan.
Ang kuya ko tumutugtog ng gitara. Lolo Carlos, pwede mo ba kaming tugtugan ngayon?
Oy, oy, Marco, huwag mo na siya pilitin tumugtog.
Gusto ko ring marinig.
Lolo, tugtugan niyo naman kami.
Sige, tutugtugan kita ng gitara, Marco, dahil kinantahan mo rin ako kanina.
Ay, ang lamig. Ay, bakit kailangan ko makinig sa pagtugtog niya ng gitara na para sa kabayo at baka? Ha? Ah. Maganda naman. Magaling siyang tumugtog. Ikaw, ano sa tingin mo? Nagustuhan mo rin ang pagtugtog ng gaucho, ano?
Napakaganda.
Tama ka. Nakakawala ng pagod ang tinutugtog niya para sa atin.
Gaucho ang tawag sa cowboy dito. Puro kabayo at baka lang ang kasama niya. Hindi ko akalaing magaling siyang tumugtog.
Matapos magpasalamat at magpaalam kay Carlos, tumungo na ang Pepino Puppet Troupe at si Marco sa Bahia Blanca. Huminto sila sa isang Italian restaurant. Mainit ang pagtanggap sa kanila ng may-ari. Matagal nang hindi nakakakain ng lutong bahay sina Marco at mga kaibigan niya. Masaya sila, pero isang parokyano sa kainan na nagngangalang Ortega ay may pagkabastos. Dahil sa kanya, nawala ng ganang kumain ng iba. Abangan ang susunod na episode, si Carlos, ang matandang gaucho.